What is up mga ka-hero? Good morning for today's vlog. Pag-uusapan natin ngayon yung mga dapat palitan after thirty-six thousand kilometers dito kay P C X one sixty. So tara. So ang una kong may re-recommend mga ka-hero na dapat palitan after thirty-six thousand is yung mga engine bushing natin or yung pangilalim. So dalawa yan, engine bushing tsaka yung rubber link stopper. So yung dalawa na yan, yan yung kumbaga sa sasakyan is pangilalim ng ating P C X one sixty. So after thirty-six thousand, so napapansin ko sa kanya is <clears throat> parang gumigewang na ako every time, uh, nagra-ride ako. So yun lang ang problema nun. So may tama na siya or pudpud na. Pangalawa is yung C V T. So after thirty-six thousand kasi, uh, after ko chinek yung clutch lining, so medyo pudpud na siya. Kaya nararamdaman ko rin sa pagdating sa performance, so medyo parang nakukulangan na ako sa hatak na binibigay niya. Given na yon kasi masasabi ko na wear and tear parts talaga ang mga clutch lining. So sa akin, masasabi ko na after thirty-six thousand, so hindi na ako satisfied sa performance niya. Kaya nire-recommend ko rin sa inyo na papalitan nyo na rin siya pag dumating kayo sa ganitong odo. Although pwede mo naman siyang i-maximize after forty-eight thousand or more, pero kumbaga depende na yun sa inyo. So kayo na yung magde-decide kung, uh, kailan nyo siya papapalitan. Pero para sa akin, since medyo bitin na nga ako sa performance na binibigay ng stock C V T, and i-add ko na rin dahil sa loob ng thirty-six thousand or ang katumbas nun is three years, so nasulit ko na rin naman yung, uh, paggamit sa mga stock parts. Kasi imagine thirty-six thousand, so hindi na rin sayang. Kumbaga hindi ka nalugi para dun sa mga stock parts na nakakabit dito sa P C X one sixty dahil na-maximize mo yung performance niya ng thirty-six thousand.
So pakiabangan nyo na lang mga ka-hero yung parating ko pang mga videos kasi gagawan ko pa ng video or vlog yung pagpapalit ko ng mga pyesa dito sa panggilid niya. So magpapapalit tayo ng mga performance parts. So syempre budget meal lang muna para kumbaga trial and error pa rin naman kasi tayo dahil kukunin lang muna natin yung pinaka perfect na tono para sa timbang ko. So after nun saka na tayo bumili ng talagang mga branded na pyesa. So yung pulley ko stock pa rin to mga ka-hero, so hindi ko pa siya napadegree. So after thirty-six thousand kilometers, so saka ko pa lang siya ipapadegree to thirteen point eight, or kung may mabili ako na aftermarket, so yun na ang ikakabit ko. Update ko na lang din kayo mga ka-hero. So isa pa mga ka-hero na dapat palitan, although uh, eto depende na to sa inyo, pero sa akin kasi since madalas tong nabibilad sa parking pagka nagtatrabaho ako, so may mga small scratches na siya or mga cracks. <clears throat> May mga cracks na yung panel gauge ko. So dahil yan sa init, lalo na pag laging bilad yung uh, motor nyo sa arawan. So yan, yan ang mangyayari. So after thirty-six thousand, so pwede nyo na to siyang papalitan. Tsaka kung mapapansin nyo, nilagyan ko muna siya ng tape. Kumbaga remedyo lang kasi wala pa akong budget pamalit nito. Kasi ang price nito nung nag-check ako, almost one thousand na rin yung sa mga tiningnan ko online kasama na shipping. So abot din siya ng one thousand. So wala pa tayong budget sa ngayon, so saka ko na lang din to papapalitan. So update ko na lang din kayo mga ka-hero once napalitan ko na to. Pero take note mga ka-hero, eto depende sa gamit. Kung hindi naman laging nabibilad sa arawan yung motor nyo, so hindi naman kailangan. Lalo na kung may uh, panel gauge protector kayong pina-install. Uh, napansin kong kailangan palitan mga ka-hero is yung seat cover niya. Kasi kumbaga marami na rin siyang dumi tsaka mga mantsa na naipon uh, sa loob ng thirty-six thousand kilometers. So mura lang naman magpapalit ng seat cover, or pwede na rin kayo magpapalit ng flat seat, lalo na kung medyo natataasan kayo sa P C X one sixty.
So yun lang naman mga ka-hero yung mga mairerekomenda ko sa inyo na papalitan nyo after thirty-six thousand. So bukod yun doon sa regular preventive maintenance natin, kagaya ng spark plug, uh, air filter, and then uh, brake pads, and then syempre yung pinakauli mga ka-hero is yung gulong natin, harap at likod dyan. So every twelve thousand rin ako nagpapalit kasi hindi gaanong nag-i-stack up yung rear wheel at bukod doon makapit siya. So yun ang reason kaya mabilis mapudpod kumpara dun sa hard compound na gulong. So matagal nga mapudpod pero madulas naman siya, especially pag tag-ulan. So yun lang mga ka-hero. I hope nabigyan ko kayo ng idea at nakatulong to sa inyo. So especially sa mga umabot na ng thirty-six thousand kilometers kay P C X one sixty. Congrats mga ka-hero. So yun lang mga ka-hero, maraming maraming salamat sa panonood. So one thousand subscribers na pala tayo. So abangan nyo na lang mga ka-hero yung gagawin nating vlog about sa uh, pagpunta sa beach. So siguro magagawa ko yon uh, hopefully bago dumating yung twenty twenty-four summer or during summer next year. Kasi wala pa tayong time sa ngayon, so pagpasensyaan nyo na mga ka-hero. So busy-busy yan muna tayo. So huwag kayong mag-alala kasi sigurado magugustuhan nyo yung uh, pupuntahan natin. Alright. Like, comment, share, and subscribe mga ka-hero. And don't forget to ding the bell icon to get notified sa mga future uploads ko.